Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 57 pang buto na recover sa Taal Lake ayon sa Department of Justice. Higit 2 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu nasabat sa mag-asawa sa Cotabato City. Dating pulis arestado sa pagnanakaw sa Bacolod City.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Aabot sa 57 mga buto ang muling narekober sa Taal Lake sa pagpapatuloy ng search and retrieval operations kaugnay sa mga nawawalang sabungero. Ito ang inanunsyo kahapon ng Department of Justice o DOJ na nakuha ang mga buto sa tatlong magkakahiwalay na operasyon ngayong buwan. 25 buto ang narekober noong November 6, 6 noong November 17 at 26 nitong November 18. Bukod sa mga buto, kabilang rin sa mga nakuha noong November 17 ang isang pantalon, isang belt at isang underwear ng isang lalaki. Matatanda ang una nang sinabi ng DOJ na mayroong 981 na mga buto ang narecover sa Taal Lake mula October 12 at 887 dito ay kumpirmadong buto ng mga tao. Timbog ang mag-asawang tulak sa buy-bust operation ng pinagsanib na puwersa ng Police Drug Enforcement Units at Philippine Marines kahapon sa Mother Barangay Poblacion, Cotabato City. Kinilala ang mga suspect na sina alias Tats, 30 anyos, isang tricycle driver at Ana, 31 anyos, isang vendor at parehong nasa listahan ng high-value individuals sa lugar. Nakuha sa mga ito ang isang medium size na heat-sealed plastic sachet at anim pang jumbo-size plastic bags na may lamang shabu at may kabuang bigat na 305 grams na tinatayang nagkakahalaga ng 2.07 million pesos. Nasa kustodiya na ng pulisya ang mag-asawang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Arestado ang isang dating pulis matapos magnakaw ng motorsiklo sa loob ng isang subdivision sa Barangay Cabug, Bacolod City. Kinilala ang suspect na si Winifredo Casuyon Jr., 46 anyos, dating pulis na tinanggal sa serbisyo dahil na rin sa pagnanakaw. Ayon sa 19 na anyos na biktima, nagising na lamang siya nang marinig na umandar ang kanyang Suzuki Raider FU na motor. Agad naman niya itong naitawag sa gwardiya ng subdivision at na-report sa pulis dahilan ng pagkakaaresto ng suspect. Kasalukuyan nang nakapiit sa Bacolod Police Station 9 ang suspect na nahaharap sa kasong carnapping. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano. Palagi niyo kasama sa bawat pagputo ng balita.